Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Chirigas Mamasagari Channel, a faith healer, also a tarot reader. So ngayong hapon na to, natalakayan natin, no? Dahil marami nagre-request na kung ano daw, alamin ko daw, no, ano daw mga magaganap, no, ngayon November 30, ang ating mga hagilap. So, alamin natin at tuklasin natin ano mga kaganapan sa mangyayaring Rally sa November 30 ang ating mga hagilap. So guys, once again, this is a pawang gabay po ha, this ating entertainment purposes. I am Chino Rodriguez from Master Channel, a faith healer, also a tarot reader. So let's see. Alamin natin at hagilapin natin, no, ano kaya nga mga mangyayari at posibleng maganap. So let's see. Bungkalin natin yan, guys. So let's watch this. Angel Spirit, please give me an information po. Ano kayong sabihin ng ating mga gabay? No? Angel Spirit, please give me an information po. So there's a Hermit card. The answer you need is here. So bagay na magbibigay ng clarity, kaliwanagan, na bagay na maaaring magising sa katotohanan. This is something spotlight. Nakikita nyo na maaaring bagay na maliliwanagan ng mga tao. No, may nakikita ako ditong babae na maiksi ang buhok, na maaaring may apoy sa ulo, diba? So bagay na merong kinalaman siya dito. So let's see. Alamin natin na anong involved niya dito. And because there's something, guys, with the Three of Wands, awaiting for a result, awaiting for a ship. Na may mga hinihintay na resulta, there's a possible na lumabas na. Or maaring meron ditong a travel, na merong maaring pumunta, o there's a past communication, a past moment, no? Magkakaroon talaga dito ng, kumbaga, communications. Meron ditong, kumbaga, pupunta na iba-ibang lugar, no? At the same time, no, meron ditong ipapadalang ibang lugar na tao, no? Ibang, kumbaga, ibang tao galing dun sa ibang lugar, ganon. So, let's see. So, let's see what is additional messages. So, there's something, the Nine of Pentacles. So, there's a potentials, no, for abundance. So, bagay na maaaring gumanda, no? Itong resulta nitong rally na to, let's see kung ano yung magiging eksena nito, no? Kasi may there's something abundance, so potential for abundance. Ibig sabihin, ito yung simula na para mas maging maayos na, no, ang eksena. Let's see. And of course, there's something, guys, with the Queen of Wands, be confident, no? So, pinapakita dito, meron ditong malakas ang loob at matapang. Or maaaring kailangan mas maging palaban at matapang dito, no? Alisin yung alinlangan.
The Queen of Wands, something got confident. There's something a Eight of Cups, something a moving forward. No, may mga bagay na makaka-move on na. No, parang matutuldo ka na na malalaman na kung sino yung mata ng eksena. No, para makikilala na, no, kung sino yung nag-uutos. Ganon. So, let's see what is the Hermit card. Now, there's something, guys, with the Knight of Swords. So, there's an anxiety, sleepless night. So, ibig sabihin nito, itong babae na to ay maaaring, kumbaga, may stress, no? At maaaring may mga backstab sa kanya, may trumaydor sa kanya. No, maaaring magkakalaglagan na. Because there's something, guys, with the King of Swords, stop the pattern. Puputulin yung mga bagay na hindi nagsiserve. So, ibig sabihin nyo, puputulin yung connection. No, may mga tao dito na maaaring, kumbaga, bumaligtad. No? Meron ditong parang merong mag-o-open, maglalatag, no? Ng, kumbaga, kanyang mga salaysay. And this something magician for manifestation. May mga bagay talaga with the fire of God, talagang mangyayari, no? With something manifestation, mamamanifest talaga. What is the Knight of Wands? The Knight of Wands represents with the Eight of Pentacles. No, this is something, guys, with the work, no? Parang sinasabi dito, no, na maaring gumaganda na or gaganda na, no, ang mga bagay dito. Parang merong about sa trabaho, something like that. No, merong mga manggagawa din dito na parang lalaban, something like that. Or makikipaglaban sa democracy, something like that. Na parang bagay na meron silang ano, parang ipapatunayan din dito. And of course, there's a Knight of Cups, there's an offer. No, there's an offer dito. No, kailangan lakasan ng loob at maging matapang. Now, what is an Eight of Cups? Represent with a Three of Swords. So, something pain. No, malalaman na at makakaraos na makaka-move on din dito dahil malalaman na kung sino tong taong naiinggit na to. Na itong mata, na malalaman na kung sino yung mata ng eksena. Sino yung nagbibigay ng impormasyon. No, para may nasisense ako na nasa politics pa to. No, siya yung parang nagtatry, talaga nagbibigay ng information dito. Siya yung mata. Oh my God. Let's see what is additional messages. Makikilala natin. There's something Four of Swords. Oh, there's something, oh my God, meron ditong hindi makatulog, no? Kumbaga, very worried na siya sa nangyayari. Something like that. Parang may nasisense siya dito na alam niyang hindi magtatagumpay o lalabas ng katotohanan, something like that. Now, let's see. And there's something, guys, with a Queen of Swords. There's a King and Queen of Swords na bagay na magbibigay ng clarity. No? Malalaman na. Now, there's a King and Queen of Swords na parang nasa paligid ng mata eh, no?
Meron ding mata sa ICI, no? Merong mata sa ICI, no? Mag-ingat po, may mata dyan. Then of course, there's something a Queen of Swords, no? Ibig sabihin dito, meron din sa paligid ng ating, kumbaga, ating lady, no? Na first lady, na mayroong may mata sa paligid niya. Na merong parang, meron taong nagbibigay ng information kung anong ginagawa niya. No, what's going on? Parang ganon. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a Two of Swords. So there's something decisions na may mga bagay na kailangan pagdesisyonan dito. Pero nahihirapan mag-decide. Let's see what is the Knight of Pentacles because the Eight of Pentacles. There's the Moon card revelation. Bagay na marireveal daw. So pinapakita dito, no, na meron mga parang trabahador na babayaran, no, something na para umattend dito sa rally. What is the Queen of Swords? Because the Knight of Cups. There's a Four of Cups. So just reevaluate or analyze. Ngayon nag-iisip-isip na, no, ang mga taong bayan. So may mga bagay dito na parang pinag-iisipan na. Kasi parang nalalantad na tong offer na to, there's a black intentions. No, with the Knight of Cups. Now there's something, guys, with a black heart. Represent na parang hindi maganda ang intentions niya. Na parang mas lalong nag-iisip na ang tao. What is an Eight of Cups because the Three of Swords? Something the Ace of Cups. Inggit, no? Dahil sa inggit, no? Meron ditong hindi makamove on. Maaring nasaktan to, nabigo, ganon. So let's see what is the outcome. There's a the Sun card with a pure positive outcome. So bagay na lilinisin lahat. No, aalisin lahat ng mga bagay na maaring nagsisilbing balakid, no? No, ngayong sinasabing rally, bagay na ito yung panahon na para matatapos na, no, yung mga rally na yan. This is something na para magbibigay ng clarity sa tao. Now, there's a Six of Wands for victory. Bagay na may bagay na magtatagumpay. Ibig sabihin, matutumbok na ng dalawang mag-asawa na to. No, ang ating, yun nga, no, ang ating Pangulo at ang First Lady, malalaman nila kung sino yung mata at sino sino yung nagsusubaybay sa kanila. Makikilala na. So there's something, guys, with a high priestess. So there's a hidden agenda, a hidden enemies. There's something a mystery. No? There's something revelation. Ibig sabihin, malalaman na ang misteryo. Malalaman na ang nakatago. Bagay na matutuklasan na. Oh, may mabubulabog. Makikilala na. What is additional messages? And there's a several sources of sneakiness. Now, there's a cheating, lying, na meron ditong kumbaga nagsisinungaling behind the scenes. So, mag-ingat siya. Na may mga bagay dito na malalantad na itong tinatago na to. No? So, let's see what is additional messages.
Now, there's a devil card. Oh my God! Sabi ko na nga ba, there's a black intentions eh. No, nag-iisip na yung tao dahil, kumbaga, hindi na nagiging maganda, no? Ang, kumbaga, nangyayari. So, parang nakikita nila dito na, kumbaga, nagkakaroon ng realization ng Pilipino, ang mga taong bayan, no? There's a devil card na parang there's an hidden intention from this person. Meron siyang, kumbaga, gustong mangyari pero hindi na isa sa katuparan at yung mga taong bayan, kumbaga, nag-iisip na, no? Na parang may mali. Ganon. So, let's see. So, let's see this something, guys, with the Seven of Pentacles with a harvest time. So, ito yung sinasabi, what goes around, comes around. So, ano man yung bagay na ginawa mo, babalik sa'yo. So, kumbaga sinasabi dito ngayong rally na to, kumbaga maraming inutos, maraming mga binayaran, at pinapakita dito, parang ito yung hudyat ng para magliwanag ang lahat. No, parang may mga bagay din na matutuklasan din sa administrasyon, no, kumbaga sa loob at labas ng Senado. Makikilala na kung sino ang mata at traidor. So, let's see. So, let's see what is additional messages tayo. Ano ang magaganap ngayong sa rally, no? Ano yung possible na magiging outcome? So, maaaring, ano yung magiging eksena? Magkakagulo ba? Or kumbaga, itong rally na to, magkakaroon ba ng peace rally? Ganon? Let's see. So there's something with that word card. No, this is something the world. And there's something the Five of Cups, no? Some of them, guys, meron dito madidisappoint. No? Meron ditong the world na parang merong ibang taga-ibang bansa ang nakikialam, no? Parang merong taong gustong mahawakan ng Pilipinas. So parang talagang pinupursue tong rally na to. Now, there's something a Five of Swords. So there's something a fair fight, no? With the Five of Swords in reverse. So magiging patas ang sitwasyon. Na parang ano man yung bagay na gawin nila, madidisappoint to ha. Etong tao na tong kumbaga related sa kumbaga may konektado sa ibang bansa na para magkaroon magkagulo, no? Parang sinasabi dito na magkakaroon ng patas sa sitwasyon at laban. Now, this is something about Four Pentacles. Now, this is something about money. No, tungkol about sa pera. You know, kinain na ng sistema. No, this is something very greedy. This is something a judgment. No, this is something a wake-up call na parang bagay na kailangan na magising na, no, ang mga Pilipino sa kamalayan kung ano yung nangyayari talaga sa kasalukuyan. And there's an emperor just being strong and mature enough. No, sa lahat ng bagay na nangyari, kailangan alam na nila yung punot at ugat ng eksena. So, ibig sabihin nito, nagkakaroon sila ng realization. O kailangan nilang ma-realize ano yung pinakaugat, bakit nagkakaroon ng ganitong scenario, no? Kumbaga, bakit pinipilit nilang pababain at pabagsakin ng administrasyon ng ating Pangulo? That because of their hidden intentions, no? What is additional messages?
And there's a temperance, there's something solid foundation. So, ibig sabihin, malakas at matibay ang pundasyon, no, ng administrasyon. Ano man yung bagay na ibabayo, no, kumbaga hindi matitinag. No, additional messages. So, pinapakita dito, there's an Ace of Wands. So, may mga plano. No, there's a something idea, plan. No, ngayong rally may mga plano at meron ditong tungkol sa isang lalaki na mamumuno. Parang meron dito magbibida-bidahan. Ganon. No, parang magsasalita tong lalaki na to. No, na kunyari there's a balance. Ganon. Kumbaga, ano siya eh, magaling siyang magboka, magsalita. And there's something that Ten of Swords with a sabotage. No, pero ang sinasabi dito, no, there's a betrayal. Nagsisinungaling siya. No, iba yung sinasabi niya sa ginagawa niya, no? Kumbaga, itong tao na to, nagbabalat kayo. Mag-ingat po kayo. So, let's see. Ano pa yung possible, no? Ano magaganap dito? Wala namang patayan, wala namang masasaktan ba? There's a tower moment, and because there's a Ten of Pentacles, so there's a no. Wala naman daw. No, magkakaroon ng peace rally talaga dito. No, magkakaroon pa nga dito ng parang pagtutulungan eh. No, bayanihan. No, magkakaroon ng bayanihan, something like that. So, let's see. Additional messages tayo. Magsasucceed ba ang mga may balak na hindi maganda? No? There's a Page of Wands. Bago pa mangyari yon, malalaman na. No? There's the Star card. So, magkakaroon ng healing and recovery dito. So, kung may mga balak sila, maiipit sila at mahuhuli sila. No? Ibig sabihin dito, hindi pa nila nagagawa ng perfect, parang hindi pa nila nagagawa ng, kumbaga, hindi pa nila nauumpisahan, alam na ang kanilang mga gagawin. Parang merong, ano eh, parang merong nagtiktik, no, na may balak silang ganto, ganto, ganyan, alam na, kaya nakapaghanda na. Oh my God, that's very good. So, let's see. Ano pa yung mga posibleng maganap, no? There's the Four of Wands. So, there's the Four of Wands. This is something homecoming. So, may uuwi dito. Pero, ang sinasabi dito, dahil there's a transition, magbabago siya ng statement. No, itong tao na uuwi na to, mag-ingat siya kasi parang naramdaman na babaligtad siya. There's a death card. Baka ipatumba siya. No? I feel something as Zaldy Co. Mag-ingat siya kasi parang naramdaman ng kabilang kampo na parang babaligtad siya. No, there's a Six of Swords, there's a transition. No, and there's a Four of Wands by homecoming. No, talagang pinapakita dito na baka balak niyang umuwi, no, or baka mahuhuli siya dito. No, pag-ingatan lang ng ating admin, ang ating mga kapulisan or kumbaga kung sino man yung kumbaga makakakuha sa kanya, no, sa ibang bansa, makakahuli sa kanya sa ibang bansa. Maaaring pinapakita dito na kailangan mag-ingat po sila, no? I-secure nila yung tao na yon. No, there's something with the Five of Pentacles. So see, ito ngayon nagnakaw ng pera with the Five of Swords, financial loss of financial crisis. Ito yung kumbaga nagnakaw at nagkuha ng pera talaga. Siya talaga yung pinaka ano siya eh, yung Mata, parang sa puso na ganon. Parang siya yung sa kanya nakalagay lahat ng mga taong may kinalaman talaga, ganon. Pero parang ang nakikita dito na mahihirapan din paniwalaan na rin siya in the other side. So dahil sa pabago-bagong statement, ganon, so walang, kumbaga, consistent na statement, baka hindi rin siya paniwalaan ng mga tao. This is something na Six of Swords na babaligtad siya. So let's see, ano pang mga kaganapan ng ating mga hagilap? So, this is something religious lang po ba? Wala po bang mga sapaw na iba? Kasi may nasense ako kanina eh, may mga taga-ibang lugar, no? Na binaya. There's a Five of Wands. So, ibig sabihin talaga, there's a competitors. No, meron ka kompetensya dito. Ibig sabihin dito na meron talagang nag-utos na pumunta, no, kumbaga darating na rally, may taong, kumbaga inutusan na kumbaga humakot ng mga tao, ganto ganyan, para manira at manggulo. And this is the Ace of Swords. Pero matutumbok agad eh. Malalaman agad what this is something hidden intention eh. And this is something a higher fund. No, sinasabi dito, there's an education, there's a lesson learned. Alam na nila yung kahihinatnan at alam na nila yung magiging possibility. So, ibig sabihin dito, kumbaga may balak sila pero hindi na naman mag-work. Diba? Flop na naman. So, let's see. What is the advices, no, ng ating mga gabay? What is the advices ng ating mga angel spirit from the shadow work of and what? And there's something of find wholeness, acceptance, and inner peace. Magkakaroon talaga ng kapayapaan dito. Na bagay na parang bumuo, no? Parang bubuo, no? Sa sitwasyon at eksena dito, parang bagay na matatanggap na ng tao. No? Parang bagay na magkakaroon na ng kapayapaan dito talaga. So let's see what is the clarifying for a life situation. And there's something scale of balance at magiging balance na talaga. So itong rally na to, it's not about talaga with the war. No? Kumbaga, it's all about peace and democracy. So, magkakaroon talaga ng kapayapaan. See, scale of balance. So, magiging balance talaga. Seek equilibrium in love and career, harmonizing your inner scale to weigh decision with both heart and mind. So, parang, kumbaga, magiging balance na dito ang puso at isip ng taong bayan sa mga mangyayari. Bagay na parang magbubukas na ang kanilang isipan, kamalayan, ganon. So, what lies beneath the future? Try natin, no? Isa lang to kung magbibigay ng information. Clarifying for a life situation. For what lies beneath the future. There's a police. Oh, di ba? So, maraming police. Nakikita niyo, di ba? Ang galing ng reading natin, no? Talagang pinapakita na there's a police. So, mag-ingat lang kasi, no, parang meron ako nasa-sense dito na magpapanggap ng police at the same time. Na meron ditong mga retired na police na maaring mga bayaran, ganon. So, mag-ingat din po. Kailangan mag-ingat din ang ating kapulisan dahil there's something police talaga. There's a related with the police, no? Ngayong, kumbaga, Rally, may mga pulis talaga. Syempre, hindi mawawala ang pulis kapag may rally. So, there's something na parang ito yung magiging mukha, no, ng rally na to, yung police, something like that. So, guys, maraming salamat po. So, once again, this is something gabay po, no, for this coming November 30, no, para sa ating reading, no? This is something pawang gabay lamang po. This is something entertainment purposes. So, kumbaga binigyan lang tayo ng pasilip. So, ano man yung bagay na maaaring maganap. So, guys, maraming salamat. Once again, this is Chirugas Maestra Ganda Channel, a faith healer, also a tarot reader. So, guys, kung hindi ka pa naka-like and subscribe sa akin, please, subscribe nyo na ako dyan. Click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga videos ko. At the same time, i-follow nyo na rin ako sa aking FB page para updated kayo sa mga videos ko every single day. So, maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye. And babush.